Ang mahigit apat na libong pamilyang evacuee o bakwit nananatili naman ngayon sa mga evacuation center. Sa bayan ng Saguiaran, Lanao del Sur, mahigit sampung kilometro mula sa Marawi City, naabutan naman ng Reporter's Notebook si Mang Lininding na papunta sa klinika para dalawin ang kanyang isang taong gulang at bunsong anak na si Nasnya. Dinala sa klinika si Nasnya dahil dalawang araw na raw siyang sumasakit ang tiyan at nahihirapan sa pagdumi.
Pinadala ko doon, baka lumaki ang sakit niya, baka doon madala sa iligan, wala tayong pangbayad.
Sampu hanggang labing limang pasyente nga raw na may diarrhea ang dinadala sa clinic araw-araw.
Majority talaga mga L B M, diarrhea. Hindi malinis yung tubig na naiinom ng bata. Example, pag nagtitimpla yung mother nila, hindi, hindi sterilized yung natitimplahan na gatas.
Ayon naman sa Municipal Social Welfare and Development, tinutugunan na nila ang pagbibigay ng malinis na tubig inumin sa mga bakwit. Hindi lang mga bata ang nahihirapan sa evacuation area na ito. Si Mang Arba, walumpu't dalawang taong gulang, matagal nang pinahihirapan ng kanyang sakit sa puso at baga. Pero mas pinapalala raw ito ng sitwasyon nila sa evacuation center. Nagsisiksikan kasi dito ang three hundred sixty-six na pamilya o one thousand five hundred seventy-eight na katao na tumakas mula sa gulo sa Marawi.
Ipagkapadiran siran. Pero dabang yun ang kuwan. Ang gusto ko, mamatay na.
Naabutan naman naming nakapila para sa relief goods ang mga bakwit sa evacuation center dito sa Baloy, Lanao del Sur. Ilan sa mga nakapila, may-ari ng mga maliliit na negosyo o kaya may mga trabaho. Kaya masakit para sa kanila ang pumila at magmakaawa, may makain lang ang pamilya. Si Fatima Sanggila may tindahan dati na nagbebenta ng cellphone at gadget.
Masakit, ma'am, kay naiya ta, pero tinitiis lang kay para mabuhay ang pamilya ta.
Malaki naman ang pasasalamat ng mga evacuee sa mga tumutulong sa kanila, pero sadyang miserable talaga ang kondisyon. Basta't umuulan, hanggang tuhod daw ang baha sa loob ng mga tent at paghupa ng baha, putik daw ang naiiwan. Kailangan ding tiisin ang mga C R. Nalilima lang para sa ilang daang evacuee.
Sa datos ng D S W D, umabot na sa mahigit one hundred thirty-five million pesos ang halaga ng nagastos ng ahensya para sa food at non-food items na ipinamimigay para sa mga apektadong residente. Pero ang pinakahamon daw ngayon ay ang long-term rehabilitation o ang pangmatagalang pagtulong para sa muling pagtatayo ng mga nawasak na mga bahay, gusali at iba pang infrastruktura.
Whether it's long-term, short-term, medium-term, we need good government and we need good citizens working together.
Ayon sa Department of National Defense o D N D, maglalaan ng dalawampung bilyong piso ang pamahalaan para sa rehabilitasyon ng Marawi City.
Pagka matapos lang yung putukan dyan, we can return already the evacuees to those areas na hindi naman delikado. Except yung the, uh, the site of the, the, the heavy fighting at maraming mga, ex-, mga unexploded ordnance dyan. Uh, the, uh, the Mautes might have left, uh, I E Ds.